Habang naghahapunan, ay nagngingitngit ang kalooban ni Cleo. Naiinis ito sa inaasal ng kasalo sa harap ng hapagkainan. Panay kasi ang hikbi ni Savannah. Naaalala ang namatay na ama, kaya panay ang singhot at punas ng luha habang kumakain sila. Ano ba naman, Savannah? Sabi ni Cleo sa boses na nagtitimpi. Hanggang ngayon ba naman ay hindi pa maampat-ampat yung luha mo? Abay ilang linggo nang patay si Arceo ah. Kung ganyan ka ng ganyan, baka hindi matahimik ang kaluluwa niya. Masama raw sa tinasangisan ng sobra ang taong namayapa na. Buti pa tigilan mo na yung pag-iyak at idiretso mo na yung sopa sa bibig mo. Sumimangot si Cleo. Kanina pa yan malamig. Durog-durog na nga sa kahahalo mo. Ipinagpatuloy na ni Cleo ang pagkain. Pinahid naman niya ang luha. Nauunawaan niya ang gustong mangyari ng Tita Cleo niya. Gusto nitong malimutan niya ang nangyari sa kanyang ama. Gusto nitong alisan na niya sa dibdib ang galit na nadarama. At tuloy huwag isipin na may kasalanan siya sa pagkamatay nito sa Teresa. Pero hindi ko magawa. Sigaw ng budhi niya. Kasalanan ko. Inagaw ko ang pagsagot ng telepono kay Daddy. Kung hinayaan ko na lamang na siya ang pumasok sa bahay, di sana'y buhay pa ngayon si Daddy at kasalo ko rito. Malinaw pa sa isipan niya ang masayang pag-uusap nila ng hapong iyon at napakasakit noon tuwing naaalala niya. May gusto ka bang hilingin sa akin kaya naglalambing ka, Savannah? Baka gusto mo naman ng bagong damit o kaya sapatos. Kayong mga babae, mahilig sa gamit. Tingnan mo na lang ang Tita Cleo mo. Dala na naman ang credit card ko para pakyawin ang laman ng mga butik at department stores. Hindi na yata nagsasawa ang babaeng yun sa kasa shopping. Natawa siya. Sobra ka, Dad. Hindi naman katulad ni Tita Cleo. Alam mo namang minsan lang ako mamili at hindi ako materyosong tao. Yumakap siya sa leeg ng daddy niya. Kaya ako naglalambing sa'yo eh, dahil nami-miss kita. Napamang ang daddy niya. O nami-miss mo ako? Paano mangyayari yun, iha? Eh alam mo namang hindi ako umaalis ng bahay dahil dito sa kalagayan ko. Itinuro ng daddy niya ang mga putol nitong paa. Natigilan naman siya. Ayaw niyang maalala ang pagkaputol ng mga paa nito at pagkamatay ng kanyang ina sa isang vehicular accident. Ibinaling niya ang pansin sa dagat. Nasa likod bahay sila sa Teresa. Abot tanaw ang malapad na buhangin at dagat na kinatatayuan niya. Isang mansyon sa tabing dagat ang tirahan nila at minana pa iyon ng daddy niya sa lolo niya. Eh hindi ka nga umaalis ng bahay. May himig hinampong sabi niya. Pero lagi ka namang nagkukulong sa studio mo. Wala ka nang iniintindi, kundi ang mga blankong canvas. Minsan inaabot ka ng isang buwan sa loob na walang pwedeng umistorbo sa'yo. Biglang nanulis ang kanyang nguso. Imagine kahit nga ako, anak mo na pero hindi pa rin makapasok sa studio mo kapag busy ka't nagpipinta. Marahang tinapik ng daddy niya ang kamay niya.
Iha, trabaho na sa akin ang mga ginagawa ko. Hindi na ito hobby mula nang mangyari sa akin ito. Turo sa binti nito. Dito tayo kumukuha ng ginagastos natin. At pasalamat tayo sa Diyos dahil nakilala pa ako sa larangang ito bago mahuli ang lahat. Napamaang siya. Anong ibig mong sabihin, Dad? Nangiti ang daddy niya. Noon biglang nagring ang telepono sa loob ng bahay nila at parang humihiyaw ito sa ingay upang maagaw ang atensyon nila. Sagutin mo na muna kaya ang telepono, Savannah, suhestyon ng kanyang ama. Baka si Brix yan. Baka may kailangan naman sa Tita Cleo mo. Inis na tumingin siya sa loob ng bahay. Kung si Brix lang ang nasa kabilang linya. Ayaw na niyang sagutin ang telepono. Naiinis siya sa mayabang na anak ng Tita Cleo niya. Hayaan na lang natin, Dad, sabi niya. I'm sure hindi naman importante ang tawag na yun. Nang biglang mamatay ang ingay ng telepono at muli niyang kinulit ang ama. Well, nangiti ang daddy niya. Anong well? Iwas nito. Well, ano ba ang ibig mong sabihin kanina? Ang tinutukoy mo ba ay ang biglang pagsikat mo bilang painter dahil may edad ka na? Tinukso niya ang ama. Hindi naman halata. Baby face ka kasi at gwapo. Kung hindi ka siguro batang tingnan at gwapo, hindi ka papatulan ng Tita Cleo. Napahalakhak ang kanyang ama. Hindi yan ang tinutukoy ko kaya sinabi kong bago mahuli ang lahat, Savannah. Walang kinalaman ang ko sa pagsisikap at pagpupuyat ko gabi-gabi. Napahalukipkip siya at saglit na nag-isip. Tell me about it. Ano nga ba ang nasa utak mo, Mr. Arceo Garcia? Bakit mo nasabing dapat tayong magpasalamat sa Diyos bago mahuli ang lahat? Napatitig sa kanya ang daddy niya. Sa pangingislap ng mga mata nito'y alam niyang may mahalagang bagay na inililihim sa kanya. Excited naman siyang kulitin ito, pero parang tukso ring nagring uli ang telepono upang istorbohin sila. I'll get it, sabi ng daddy niya. Itinulak nito ang wheelchair, pinigilan naman niya. Huwag na, Dad, ako na. Harang niya dito. Basta dito ka lang, sasagutin ko lang kung sino ang istorbong ito. At pagkatapos ay ihahang ko na ang telepono. Nangiti ang daddy niya. Ipinihit nito ang wheelchair at ang muling sulyap niya rito ay tumigil ito sa punong hagdan sa may teresa. Kinabahan na siya. Ang hagdan ng bato na iyon ay napakatarik. Paikot-ikot ang korte na parang ahas. Pababa sa buhangin na patungo sa malawak na lalampasigan. Baka mahulog doon ang daddy niya. Kinilabutan siya pero iwinaksi niya ang ganoong kalagim-lagim na trahedya sa isipan. At iyon ang pagkakamali niya, pagkat ilang sandali lamang ay doon niya pinulot ang duguang bangkay ng ama. Hindi niya alam kung nagpakamatay ito o nawala ng balanse ang wheelchair kaya nahulog. Ang alam at natatanda niya lang ng mga sandaling iyon ay ang malakas na tawag nito sa pangalan niya.
Nabatid niyang nagpapasaklolo. Kinabahan siya agad. Bigla niyang nabitawan ang telepono. Ang nasa kabilang linya ay si Cleo. Tinatanong kung kumain na ba silang mag-ama at kung may gusto ba silang pasalubong. Marami itong tanong. Ibig na nga sana niyang babaan ang telepono. Baka mainip ang daddy niya pero sige pa rin ang kausap sa kanya. Savannah, narinig niyang tawag sa kanya ng Tita Cleo niya. Nagtataka ito sa walang kakurap-kurap sa pagkakatitig niya rito. Gusto niyang ibaling ang sisi rito. Kung di ka sana madaldal, Tita Cleo, kung di ka sana tumawag ng mga oras na iyon, ay di mo ako kinausap ng matagal. Savannah, kasalanan mo rin ang pagkamatay ni Daddy. Hindi mo naman kami inaalala kapag nasa labas ka. Bakit pinili mo pang araw na iyon para bigyan kami ng importansya? Savannah, yugyug sa kanya ni Cleo. Bigla man siyang napakislot at bigla na lang humagulhol. Sus Mariosep, bulalas ni Tita Cleo niya. Ang akala ko'y nasisiraan ka na ng bait. Biglang tinawag ng Tita Cleo niya ang katulong nila. Belen! Belen! Po, sagot naman ng may edad ng katulong mula sa kusina. Ano po yun, Ma'am Cleo? Lapit nito sa kanila. Samahan mo si Savannah sa kanyang kwarto. Magpapahinga na siya. Dalhin mo siya ng gatas at pagkatapos tawagan mo si Dr. Ventura. Bigla siyang tumutol. Tita Cleo, wag na. Okay na ako. Bigla siyang tumayo pero mabuhay. Napatili ang katulong nila nang saluhin siya. Bakas na ang galit sa mukha ni Cleo ng mga magsalita ito. Mamamatay ako sa nerbiyos sa'yo, Savannah. Kaya sa ayaw at sa gusto mo'y tatawagan ko na si Dr. Ventura. Mabuti nang matingnan ka niya at mabuting mabigyan ka niya ng sleeping tablets. Mataray na tinaasan nito ng kilay ang katulong na nakikinig sa kanila. Ayoko nang may kasama ako ritong himatayin. Baling din sa kanya pagkuwan. At lalong ayoko nang may kasamang natutulala at bigla na lang iiyak. Baka mauna pang masira ang ulo ko sa pag-aalala. Pagkasabi niyo ay tumalikod na si Cleo at narinig nilang nagdial na ito sa telepono. Walang nagawa si Savannah kundi tumalima. Hindi na nakipagtalo sa pangalawang asawa ng daddy niya. Alam niyang naapektuhan na ito ng kalagayan niya. Natatakot ito dahil baka bumigay ang isip niya. Walang simpatyang madama si Cleo para kay Savannah. Matigas ang puso ng babae. Habang tinitingnan si Savannah ng doktor, ay blangko ang ekspresyon nito sa mukha. Totoong ayaw nitong maloka ang anak ni Arceo. Pero pansamantala lamang dahil makakasira iyon sa pinaplano niya. Ang pagkakaalam kasi ni Savannah ay walang naiwan ng ama nito nang mamatay kundi ang mansyon. Ang hindi alam ni Savannah ay puno ng mamahaling painting ang attic. Doon nakikita ni Cleo ang itinatago ni Arceo, ang mga ipinipinta. Ang secret door kasi ng attic ay nasa loob ng studio nito.
Nang puntahan nila ni Vrix ang atis pagkaraang mailibing ni Arceo, ay nalula sila sa mga gandang painting na pinagtiyagaan pa ni Arceo takpan ng karton isa-isa. At bakit hindi? Magkano na ba ang presyo ni Arceo? Kung susumahin ni Cleo sa kanyang paningin, ang napakaraming painting sa attic ay close to 7 million lahat iyon. Ipagpalagay ng maibenta nila yun ni Vrix sa halagang 5 milyon. Milyon pa rin maliwanag ang mapapagbilhan niyon. Ibig mangiti ni Cleo. Maganda ang naging bunga ng mga katusuhan niya at nagiging hustler na siya sa larangan ng pagpag-ibig at panggagancho. Noong una ay si Rapi, ang kanyang unang asawa. Nakakuha rin siya ng kulang-kulang 3 milyon sa lalaki, kasama ang pinagbilhan niya ng maliit na bungalow nito. Sumunod naman si Menencio, may-ari ng isang travel agency. Malaki-laki sana ang naiwan sa kanya ni Menencio kung hindi nakihati ang legal na asawa nito. Katulad niya ay wala rin palang kaluluwa si Mrs. At ngayon ay si Arceo. Ibig na talagang mangiti ni Cleo sa isiping nakajackpot sila ni Brix sa isang ito. Huwag lang magkakabisala ang kanilang plano. At iyon ang titiyakin ni Cleo hindi mangyayari. Kailangan nila ni Brix ng puhunan para maging big time sa larangan ng panloloko. Cleo, tawag sa kanya ni Dr. Ventura. Okay na si Savannah. Tama ka. Napagod lang ang katawan niya sa sobrang pag-iisip. Rest lang ang kailangan niya at paglilibang. Bahala ka na, Cleo. Narito ang reseta para sa gamot niya. Kinuha ni Cleo ang papel na inabot ng doktor. Nagtama ang daliri nila. Naramdaman kaagad ni Cleo ang pagkailang ng biyudong doktor. Do you mind kung tatawagan na lang kitang Teo? Namumulang umiling ang doktor. Aba hindi. I mean okay lang. Nakangiting sabi ng doktor. Biglang ginagap ni Cleo ang nanlalamig na palad ng doktor. Salamat, Teo. Ihahatid na kita sa pinto. Alok ni Cleo. Tumango naman ang doktor. Nag-usap pa sila tungkol kay Savannah. Maya-maya ay hatid tanaw na ni Cleo ang doktor. Naglalaro na naman sa isip ni Cleo ang isang bagay. Biyudo ang doktor. Alam niyang mayaman at galing sa angkan ng may mga lupain. Kung hindi siya nagkakabula sa kanyang pagsusuma, mahigit pa sa 20 milyon ang presyo ng doktor na ito. Not bad. Nais